Nabubuhay tayo sa mga araw ni Noe. Sinasabi sa Mateo 24:37-39, ngunit kung paanong nangyari noong mga araw ni Noe, gayon din ang mangyayari sa pagparito ng Anak ng Tao. Hanggang sa araw na pumasok si Noe sa arka, at hindi nila alam hanggang sa dumating ang baha at tinangay silang lahat sa pagdating ng Anak ng Tao. Ngunit ano ang nangyayari sa tila normal na mga araw na iyon? Ang mga tao noong panahon ni Noe ay tumalikod sa Diyos at ang kanilang mga puso ay tumigas. Namuhay sila ng mga pasaway na buhay malayo sa mga daan ng Panginoon. Gayunpaman, ipinagpatuloy nila ang kanilang pang-araw-araw na gawain na tila hindi napapansin ang napipintong pagkawasak. Gayun din, tayo ay nabubuhay sa panahon kung saan marami ang tumalikod sa Diyos at ang ating lipunan ay lalong nagiging pasaway. Gayunpaman, gaya noong mga araw ni Noe, nagpapatuloy ang buhay. Maaaring matukso tayong isipin na maayos ang lahat, na walang dahilan para mag-alala o magbago ng anuman. Ngunit dapat nating tandaan na kung paanong ang baha ay dumating noong mga araw ni Noe, gayon din ang araw ng paghuhukom ay darating sa atin. Nakapagtataka kung paano mabubuhay ang mga tao nang walang kaunting pag-aalala tungkol sa paghatol. Marami ang nakakalimutan kung gaano biglaan at madalian ang paghatol ng Diyos sa isang individual. Madalas nating marinig ang tungkol sa awa at biyaya ng Diyos, ngunit nakakalimutan natin na siya rin ay isang makatarungang Diyos na hahatol sa bawat isa sa atin ayon sa ating mga gawa. Ang katotohanan na tayo ay nabubuhay sa isang mundo kung saan ang kasamaan ay naroroon ay dapat maging isang panawagan para sa atin na suriin ang ating buhay at maghanda para sa darating na paghuhukom. Ipinakikita sa atin ng kasaysayan at ng Bibliya na ang paghatol ng Diyos ay maaaring biglaan at walang babala. Sa aklat ng Genesis, mababasa natin ang tungkol sa pagkawasak ng Sodoma at Gomorra, nang magpaulan ang Diyos ng apoy at asupre sa mga lungsod, na winasak ang lahat ng mga naninirahan. Sa aklat ng Exodo, makikita natin ang mga salot na ipinadala ng Diyos sa Ehipto na nagtatapos sa pagkamatay ng panganay na Ehipsyo. Ilan lamang ito sa mga halimbawa kung paanong ang paghatol ng Diyos ay maaaring dumating ng mabilis at hindi inaasahan. Sa Bagong Tipan, mababasa natin ang tungkol sa talinghaga ng mayamang hangal sa Lucas 2:16-21. Ang isang tao ay nag-iipon ng kayamanan at nagpaplanong mamuhay ng may ginhawa. Ngunit ang Diyos ay nagsabi sa kanya, "Ikaw ay hangal.
Ngayong gabi ay hihingin sa iyo ang iyong kaluluwa. Kung gayon, kanino ang mga bagay na iyong inihanda? Itinuturo sa atin ng talinghagang ito na hindi natin dapat mamuhay ng walang pag-aalala sa paghatol dahil hindi natin alam kung kailan darating ang ating panahon. Ang kamatayan ay maaaring dumating ng hindi inaasahan at mahahanap ng isang tao ang kanilang sarili na nahaharap sa paghatol. Ako ay namangha sa kung gaano karaming mga tao ang nabubuhay ng walang kaunting pag-aalala tungkol dito, na naniniwalang magagawa nila ang anumang gusto nila ng walang kahihinatnan. Ngunit ang katotohanan ay lahat tayo ay haharap sa Diyos at tayo ay hahatulan ayon sa ating mga gawa. Hindi tayo dapat tumulad sa mayamang hangal na nagimbak ng mga kayamanan para sa kanyang sarili, ngunit mahirap sa Diyos. Binabalaan tayo ni Jesus na sa pagbabalik ng Anak ng Tao, ang mga tao ay mamumuhay ng normal, kumakain, umiinom, nag-aasawa at nag-aasawa nang walang pakialam sa mga bagay ng Diyos. Ito ay isang matino na paalala na dapat tayong laging maging handa sa pagbabalik ng Panginoon. Madaling mahuli sa mga alalahanin ng mundong ito, lalo na sa lahat ng mga nakakagambala sa ating paligid. Maaari tayong maging labis na nakatuon sa ating mga trabaho, pamilya, libangan at mga interes na nakalimutan natin na ang ating pangunahing layunin ay mamuhay para sa Diyos at maghanda para sa Kanyang pagbabalik. Kaya naman, binabalaan tayo ni Jesus na maging mapagbantay dahil hindi natin alam kung kailan siya darating. Ang katotohanan na ang mga tao ay mamumuhay ng normal sa pagbabalik ng Panginoon ay hindi dapat ikagulat natin. Pagkatapos ng lahat, ang buhay ay nagpapatuloy at ang mga tao ay patuloy na kakain, iinom at mag-aasawa. Ang nakakapagtaka ay sila ay nakatutok sa mga ordinaryong gawaing ito na hindi man lang nila iniisip ang tungkol sa Diyos. Sila ay magiging katulad ng mga tao noong panahon ni Noe na kumakain, umiinom at nag-aasawa hanggang sa dumating ang baha at tinangay silang lahat. Bilang mga Kristiyano, dapat tayong maging iba. Muli, bilang mga Kristiyano, dapat tayong maging iba. Muli, bilang mga Kristiyano, tungkulin nating maging iba. Hindi natin maaaring hayaan ang ating sarili na lamunin ng mga alalahanin ng mundong ito hanggang sa punto na nakalimutan natin ang mga bagay ng Diyos. Alam ng dyablo na kung maaari niya tayong panatilihing abala at magambala, magkakaroon tayo ng kaunting oras upang isipin ang tungkol sa Diyos o gawin ang kanyang kalooban.
Kapag hinayaan natin ang ating sarili na magambala ng mga bagay sa mundong ito, hindi natin maririnig ang tinig ng Diyos o masusunod ang kanyang direksyon. Ito mismo ang dahilan kung bakit nagsisikap ang kalaban para panatilihin tayong abala at mag-alala, na ilayo tayo sa mga bagay na talagang mahalaga. Nakikita natin ang gawain ng dyablo sa lahat ng dako. Nabubuhay tayo sa isang kultura na nahuhumaling sa material na pag-aari, social media at entertainment. Kami ay patuloy na binobomba ng mga mensahe na nagsasabi sa amin na kailangan naming magkaroon ng higit pa, gumawa ng higit pa, at maging higit pa. Sinabihan tayo na dapat tayong makasabay sa mga pinakabagong uso at fashion, pagmamay-ari ng pinakabagong mga gadget at patuloy na konektado sa mundo at mga device na ito. Gayunpaman, ang katotohanan ay ang lahat ng mga bagay na ito ay mga distractions lamang. Pinipigilan nila tayong tumuon sa kung ano ang talagang mahalaga, ang ating relasyon sa Diyos at ang ating misyon na ipalaganap ang kanyang pagmamahal sa iba. Nais ng dyablo na maging abala tayo sa mga alalahanin ng mundong ito na wala tayong panahon para sa Diyos. Bilang mga Kristiyano, kailangan nating labanan ang mga taktikang ito. Dapat nating unahin ang ating relasyon sa Diyos at maglaan ng oras para sa Kanya sa ating abalang buhay. Kailangan nating maging sinasadya sa paghahanap ng Kanyang kalooban at pagsunod sa Kanyang patnubay. Dapat din tayong magkaroon ng kamalayan sa mga nakakagambala sa ating paligid at mag-ingat na hindi tayo ubusin nito. Noong panahon ni Noe, laganap ang kasalanan. Ang kasalanan ay itinaas. Sa ating henerasyon, ang kasalanan ay dinadakila at sinasamba pa nga. Noong panahon ni Noe, lahat ng tao ay maaaring isipin ang tungkol sa kasalanan. Nakita mismo ng Diyos kung gaano kalaki ang kasalanan. Ang mga lalaki, babae, matatanda at bata ay nabuhay sa kasalanan. Sinasabi ng Genesis 6:5-6, King James Version, "At nakita ng Panginoon na ang kasamaan ng tao ay dakila sa lupa, at ang bawat haka-haka ng mga pag-iisip ng kanyang puso ay masama lamang palagi. At pinagsisihan ng Panginoon na ginawa niya ang tao sa lupa at ikinalungkot niya ang kanyang puso." Sa ating panahon, ang kasalanan ay naging karaniwan na. Siya ay nangingibabaw hanggang sa punto na ang hindi pagsali sa makasalanang pag-uugali ay nagmumukhang isang tagalabas.
Maraming tao ang nagkakasala upang makuha ang pagsang-ayon ng iba o upang makamit ang personal na mga layunin, kadalasan sa hindi makatwirang mga kadahilanan. Ang pattern na ito ay nagpapaalala sa panahon ni Noe nang ang kasalanan ay naging laganap na humahantong sa pagkawasak ng mundo. Kung titingnan mo ang mga balita ngayon, magugulat ka sa antas ng kasalanang namamayani. Ang ilang mga Kristiyano ay naninirahan sa isang protektadong kapaligiran at hindi alam ang lawak ng kasalanan sa mundo. Ngunit ang katotohanan ay ang mundong ito ay mas makasalanan kaysa sa iyong naiisip. Nakakatakot ang kasalanan. Hindi maisip ang mga nangyayari at binalaan na tayo ng Bibliya tungkol sa mahihirap na panahon na darating. Inilalarawan ng 1 Timoteo 3:1 Pimba ang mga katangian ng mga tao sa mga panahong ito. Maibigin sa kanilang sarili, mapag-imbot, mapagmataas, mamumusong, masuwayin sa mga magulang, walang utang na loob, hindi banal, hindi mapagmahal, hindi mapagpatawad, mapanirang puri, malupit, humahamak sa mabuti, mga taksil. Tinatanggihan ng mga tao ang kabanalan at tumalikod sa kabanalan. Sa kabila ng saganang kasalanan, nagpapatuloy ang buhay ng walang pagsasaalang-alang sa Diyos gaya ng mga araw ni Noe. Ang pagsunod ni Noe sa utos ng Diyos na gumawa ng arka ay isang halimbawa ng mahabang pagtitiis at pagtitiis ng Diyos sa sangkatauhan. Kahit na tumagal ng 120 taon upang makumpleto ang arka, binigyan ng Diyos ang mga tao noong panahong iyon ng sapat na pagkakataon upang magsisi at bumaling sa Kanya sa loob ng 120 taon na nagbabala sa mga tao sa darating na pagkawasak. Ngunit pinili nilang huwag pansinin ang kanyang mensahe at kutyain siya. Sa ngayon, ipinangangaral pa rin ang ebanghelyo ng kaligtasan at patuloy itong tinatanggihan ng maraming tao. Sa loob ng mahigit 2,000 taon, ang mensahe ay pareho. Magsisi kayo sapagkat malapit na ang kaharian ng langit. Maraming mangangaral ang nagpahayag ng mensaheng ito sa mga lansangan, sa TV, sa radyo at sa social media. Gayunman, marami ang nananatiling abala sa mga alalahanin ng sanlibutang ito gaya ng mga tao noong panahon ni Noe. Ang mahabang pagtitiis ng Diyos ay nangangahulugan na kahit na ang mga tumutuya sa Kanya ay makakatanggap pa rin ng kapatawaran kung sila ay magsisi.
Pinatatawad niya ang lahat ng kasalanan, gaano man ito hindi mapapatawad sa lipunan. Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang magsisi at bumaling sa Diyos. Ngunit marami ang nananatiling nakatuon sa pansamantalang buhay na ito na walang pagsasaalang-alang sa kawalang hanggan. Nakatanggap na tayo ng mga palatandaan ng katapusan ng panahon at nangyayari na ito ngayon. Gayunpaman, pinipili ng marami na huwag pansinin ang mga babala. Katulad noong mga araw ni Noe, ang mga tao ay namumuhay ng normal nang hindi isinasaalang-alang ang darating na paghuhukom ng Diyos. Ngunit ang mensahe ay nananatiling pareho, magsisi at bumaling sa Diyos. Huwag maghintay hanggang huli na ang lahat. Pakinggan ang mga babala at piliin ang kaligtasan ngayon. Sa liwanag ng lahat ng ito, inaanyayahan tayo na pag-isipang mabuti ang ating buhay, ang ating mga pagpili, at ang ating kaugnayan sa Diyos. Ang mundo ay nag-aalok ng mga pagkagambala at panandaliang mga ilusyon, ngunit tinatawag tayo ng Diyos sa isang bagay na mas dakila, kawalang hanggan sa tabi niya. Tulad noong mga araw ni Noe, ang sangkatauhan ay patuloy na tinatawag sa pagsisisi at pagsunod. Naway maging punto ng pagbabago ang sandaling ito. Ipikit mo ang iyong mga mata, huminga ng malalim at ibigay ang iyong mga alalahanin sa Diyos. Gumawa ng isang taus-pusong pagkilos ng pagsisisi, pagkilala sa iyong mga pagkakamali at paghingi ng tawad para sa kanila. Humingi ng lakas upang labanan ang mga abala ng mundo at sundin ang landas ni Kristo. Makapangyarihang Panginoon, kinikilala ko na ako ay madalas na nadadala sa mga kaguluhan ng mundong ito, na inilalayo ang aking sarili sa iyong presensya. Ngayon, ako'y lumalapit sa iyo ng may mapagpakumbabang puso, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng pagkakataong inilagay ko ang iba pang bagay sa itaas. Tulungan mo akong unahin ang sarili ko o relasyon sa iyo at pamumuhay ayon sa iyong kalooban. Palakasin mo ako laban sa mga tukso at hayaan akong marinig at sundin ang iyong tinig. Sapat nawa ang iyong biyaya upang gabayan ako sa lahat ng mga araw ng aking buhay. Amen. Huwag mong hintayin ang bukas dahil ngayon na ang tamang oras para hanapin ang Diyos. Piliin ang buhay na walang hanggan, piliin na mamuhay para sa Kanya at sa Kanya.